Napatay mo na ba na, Rem?
Ba? Gago, patay ako. Dito, gago
Trap deployed.
Dito sa'yo.
The airdrop is coming.
Meron pa doon, diretso.
Dalawa, dalawa, dalawa yan.
Watch out. K nine unit incoming. Trap.
Gago kayo ha, kanina pa kayo.
Safe zone is collapsing.
Gago palo. <laughs> Ang sakit ba, boy? Oy!
Kapit, kapit na, kapit.
Patay. Wala akong board.
Taas, taas, ito, right side, right side. Ito, ito. Sir. Sir, to.
Gago, ang dami pala. Gago, ang dami, pre.
Trickster. Trickster ata.
Talaga ba?
Buhay dito hayop na to.
Gagi ka, Zep.
Ay, di ko alam, di ko nakita nagtuturok. Dito, dito sa loob, sa loob, sa loob.
Pati ka pa.
Ito, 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 ito.
<laughs>
Enemy down.
Sabi ng dami nakadapa.
Enemy eliminated.
The safe zone.
The airdrop is coming.
Nawala yun na kay Elizabeth.
Napatay ko.
Bagong baba dyan sa'yo, Hunter.
Patay na.
Meron pa, meron pa. Kakababa lang.
May naka... Abot
Zone Hunter, ah. Abot yan.
Ubos niya na lang.
Harap mo, Hunter. Dalawa yan, ah.
Ang lambot
Sa akin, dito sa akin, dito sa akin.
Sa akin, sa akin, ah. Hindi ko to papatayin.
Tatanggihin ko ba, Hunter?
Tritripan ko lang to. Pwede naman eh, tara. May shockwave ako. Eto boy, ah. Shockwave ko, Hunter, ah.
Yan lang.
Ano yan?
Tumalsik.
Gago, namatay ba?
Eto, tumalsik
Punta sa labas ng zone.
Last one yan.
Isa nandito sa akin.
O, last game na yan. Sige, suluhin mo, Hunter.
Woo!
Nice.
Nice one. Okay. At least, natry na natin. Request yung B P fifty. Sa wakas. Ayan na. B P fifty.
Attachment reveal. Katerin nito guys. Solid.